Nagulat ang isang twenty-one-year-old YouTuber sa Ukraine na si Olga Loyak matapos niyang matuklasan na ginamit ang kanyang muka ng mga fake users sa social media platform ng China gamit ang artificial intelligence. Makikita sa video ang kanyang mga digital doppelganger. Kabilang dito ang account na may pangalang Natasha na nagpakilalang isang babaeng Ruso na bihasa sa pagsasalita ng Chinese. Sa mga video nito, nagpapasalamat ang A I-generated face ni Loyak sa suporta ng China para sa Russia habang nagbebenta ng mga produkto gaya ng Russian candies para kumita. May daan-daang libong followers ang fake account, mas marami pa kaysa sa followers ng totoong Loyak. Ang kaso ni Loyak ay kabilang sa lumalaking issue ng mga peking account sa Chinese social media na nagpapanggap gamit ng artificial intelligence. Matatandaang nagtrending sa social media sa bansa ang isang video ng isang lalaki sa Cebu na sinasabing kamukha ng aktor na si Coco Martin. Tila pinagbiyak na bato kasi ito mula sa mata, ilong at hugis ng muka. Ngunit napag-alaman na ginamitan pala ng artificial intelligence o A I ang video. Mainit na pinagdedebatehan ang kasikatan ng generative A I systems dahil sa mga posibleng panganib ng illegal o unethical na paggamit nito sa buong mundo. Ayon sa mga ulat, nag-aambag ito sa lumalaking bilang ng misinformation, fake news at paglabag sa mga copyright law. Noong nakaraang buwan, ipinatupad ng European Union ang A I Act kung saan nagpataw ng mahigpit na transparency obligations sa high-risk A I systems na nakatakda ring ipatupad globally. Gayunpaman, ayon kay Xin Tai, isang associate professor sa Peking University Law School, nahuhuli na ang regulasyon na ito sa bilis ng pag-unlad ng A I. Ikaw kapatid, anong say mo sa paggamit ng A I? Para maging updated sa mga latest issue, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.